Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Sa mitolohiyang Pilipino, maraming uri ng aswang na may iba't ibang kakayahan. Narito ang ilan sa kanila. Number 1, Manananggal, isang babae na may kakayahang hatiin ang katawan, ang pangitaas na bahagi ay lumilipad sa gabi upang sumipsip ng dugo o kumain ng laman loob, lalo na ng buntis. Number 2, Tiktik, kadalasang kasama o isa ring uri ng manananggal, ito ay may mahabang dila na ginagamit upang higupin ang dugo ng sanggol sa sinapupunan. Ang pangalan nito ay mula sa tunog na ginagawa nito habang lumalapit sa biktima. Number 3, Wakwak, isang nilalang na may mga pakpak at kadalasang lumilipad sa gabi upang manghuli ng tao. Ang pangalan nito ay nagmula sa tunog ng pagaspas ng pakpak nito. Number 4, Sigbin, isang nilalang na parang aso o kambing na may kakayahang maging invisible, sinasabing sumisipsip ito ng dugo sa anino ng tao at nagdadala ng malas. Number 5, Balbal, isang aswang na kumakain ng bangkay, may matutulis na kuko at dila na ginagamit sa paghukay ng mga libingan upang kainin ang mga patay. Number 6, Berberoka, isang halimaw na nakatira sa ilog o lawa, nagkukunwaring may tubig na bumababa upang akitin ang tao, at kapag lumapit ang biktima, bigla itong hahatakin sa ilalim ng tubig at kakainin. Number 7, Tikbalang, isang nilalang na may katawang tao pero ulo ng kabayo, mahilig itong manlinlang ng tao at iliga sila sa gubat, maaari itong maging kaibigan kung mahuli at mapasunod gamit ang isang espesyal na hibla ng buhok nito. Number 8, Amalanhig, isang bangkay na hindi lubusang namatay, ito ay parang bampira na nangangagat ng tao upang mahawa sila sa kanyang sumpa, mabagal itong gumalaw ngunit mahirap patayin. Number 9, Duwende Aswang, may ilang duwende na itinuturing na aswang dahil sa kanilang kakayahang magdala ng sakit o malas sa tao, may mababait at masasamang duwende, at ang masasama ay maaaring manakit o manggulo ng tao. Number 10, Kiwig, isang nilalang na may kakayahang gayahin ang anyo ng tao upang manlinlang, karaniwan itong nagpapakita bilang isang mahal sa buhay o kakilala upang makalapit sa biktima bago ito atakihin. Number 11, Anggitay, isang babaeng nilalang na parang tikbalang ngunit may anyo ng isang kalahating tao at kalahating kabayo, katulad ng mga centaur sa mitolohiya ng Griego, kilala sa pang-aakit ng mga kalalakihan upang sila ay iliga o gawing alipin, sinasabing may kakayahang gumamit ng mahika upang manipulahin ang isipan ng tao. Number 12, Aswang na hubot, isang uri ng aswang na walang buto sa katawan, kaya ito ay sobrang baluktot at kaya nitong sumuot sa maliliit na espasyo, mahusay sa pagnanakaw ng sanggol mula sa sinapupunan ng isang buntis, madalas itong lumalabas tuwing gabi at nagtatago sa madilim na sulok o ilalim ng bahay.
Number 13, Manggagaway, isang masamang mangkukulam na gumagamit ng mahika upang magdulot ng sakit at kamatayan, madalas na nagkukunwaring isang matandang babae na naglalakad sa mga baryo. Kapag itinuro ka ng manggagaway gamit ang daliri nito, maaaring magkaroon ka ng matinding karamdaman na mahirap gamutin. Number 14, Dalakitnon, isang uri ng aswang na mukhang tao ngunit may kakaibang kagandahan o kakisigan, naninirahan sa ilalim ng lupa o sa loob ng mga punong kahoy, tulad ng balete, may kakayahang mang-akit ng tao upang dalhin sa kanilang mundo, kung saan sila ay hindi na makakabalik. Number 15, Pugot, isang nilalang na walang ulo at may kakayahang magpalit ng anyo. Madalas itong makikita sa mga madidilim na daan o sa tabi ng mga sementeryo. Ang sinumang makakita nito ay maaaring himatayin o mawalan ng malay dahil sa matinding takot. Marami pang iba't ibang uri ng aswang sa bawat bahagi ng Pilipinas, at madalas nagbabago ang kanilang mga kwento depende sa paniniwala ng mga tao sa isang lugar.